Tila ipinagdiriwang na ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo ang kanyang historic win sa pamamagitan ng pagpasyal nila ng kanyang nobya sa City of Love. Hinihintay naman siya ng kanyang mga kababata sa Maynila na proud na proud sa layo ng kanyang narating. Nakatutok si Oscar Oida.
Nag-explore sa City of Love kasama ang kanyang mahal, si two-time Paris Olympics gold medalist Carlos Yulo. Ifinlex nila ni Chloe ang dalawa niyang medalya habang nasa likod nila ang sikat na Arc de Triomphe. Through God's grace, talagang Carlos and Chloe made it, kaya naman deserve ang bakasyon. Ang POV ni Chloe, pinusuan ng libo-libong netizens. Namasyal din sila sa Disneyland Paris. Sabi pa nga ni Carlos, his inner child is happy. Dahil sa kanyang inukit na kasaysayan, marami na ang sumusubaybay kay Carlos at mga na-inspire na gumawa ng fan art. Merong leaf art kung saan bida siya. Aliw naman ang ideya ng isang netizen para sa isang magazine cover kung saan tampok si Carlos at kapwa Olympic gold medalist niyang si Hidilyn Diaz. Ang Carlos Yulo Fever, damang-dama rin dahil sa look-alike umano ni Golden Boy. Meet Andre, na di sa gymnastics gumagawa ng pangalan, kundi sa bodybuilding.
Pag lumalabas po ako, pag nagpupunta po ako mall, napagkakamalan po talaga ako na si Carlos Yulo. Masarap sa feeling kasi parang feeling ko Olympian na rin po ako.
Eh kung galaw Yulo kaya, imbis na kamukha lang. Dito sa Leveriza sa Maynila, kung saan lumaki si Carlos, panay na rin ang tumbling ng mga bata.
Para magaya nila, maging ano yun ano nila, gumanda din ang buhay nila, ma-achieve nila yung nangyari kay Yulo.
Nakipagkwentuhan din tayo sa mga nakalaro ni Kaloy nung bata pa sila.
Kalaro lang namin Block 1, 2, 3. Yung yayakapin ka po. Tapos, babanggitin mo Block 1, 2, 3.
Gumagawa lang ng mga foam. Tapos kanya-kanya na po tumbling yan. Tapos minsan, maakyat lang po sa mga puno-puno.
Yung, di ba, mga ngaroling po, tas after po niya kumanta, gagamitin niya po yung pagtatumbling niya.
Proud silang lahat at excited na para sa homecoming parade ni Yulo na dadaan mismo sa kanilang lugar kung saan nagsimula ang pangarap ng double Olympic gold medalist.
Parang may gusto talaga siyang marating ba? Kasi nakikita niya yung mga ibang mga nagji-gym. Inano na niya yung parang inspirasyon niya yung mga na ano. Tapos pinagtiyagaan siya ni Boy, yung lolo.
Ngayon, si Yulo na ang pinakamagaling sumirko sa mga laking Leveriza. Pero kung makakalamang man daw sila.
Papugian lang siguro. Papugian lang.
Joke lang, joke.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.